Tumirik to, tumirik. Ito. Sindihan na natin yan, yan, no. Sindihan natin. Liyabin na natin.
My Angel Vlogger, please subscribe my YouTube channel. Oh baby.
Tapos hindi nyo naman ibalik, no. Hindi nyo kayang ibalik, no. So ayun guys, two months lang to guys na gawa, nagpalit ng timing belt. So ang layo ng timing mark, oh. So ang layo ng timing mark sa camshaft. So ayan, oh. So pinalitan kasi ito ng timing belt, tapos nagaganito siya two months lang, tininggan na nila ulit. So ayun, dahil may tagas ilalim, papalitan ko na rin yung crankshaft oilseal din, bagong belt, no, sa oil pan tsaka sa timing belt. So ayun, make sure ko yan bago ang oilseal niyan sa crankshaft. So ipipit lang natin lahat mga gear guys, no, para maayos natin ng husto. So ito kasi pinarescue to sa akin para maayos ulit. So nag-request ako ng panibagong timing belt kasi medyo local yung kinabit dito guys, medyo tinipid. Mga ka-angel, dahil naipit ko na lahat, lagyan ko na ng coolant, ano. So yun, lalagyan ko ng coolant para swabing-swabe ang andar niya, hindi siya mag-overheat, ano. Kasi nagbaback pressure to ang oil cap mga ka-angel eh. So akala ng mayari, top overhaul na naman ulit, dukutin yung piston. So ito nagapa na. So yun, lalagyan na natin yan ng langis para paindaran na natin, ano. So i-check ko lang lahat yan kung ano pang kulang bago natin i-start. Start! At ito na nga mga ka-angel, dahil pa-start na natin, ano, pinitpump ko na yung diesel para mag-start, no.
Yun, lakas ng ikot. Guys, tapos tayo.
So one click lang siya, napaka-condition talaga, okay yung timing natin dyan, tsaka malakas yung circulation ng coolant to sa radiator.
Start.
So ayun, hinugot ko na yung dipstick na yan, chinik ko na yan, wala naman siyang back pressure. So okay siya mga ka-angel, hindi na umalwak yung langis dyan sa dipstick, ano, hinugot na natin yan o sa oil cap. So okay na siya, condition na siya.
Ito mechanic.
So i-break in natin, ano, titesting natin. At ito na nga mga ka-angel, i-break in na namin sa Tagaytay, ano, sa gabing ito para bukas na umaga mai-turn over na natin sa anak ni tatay, ano, dahil babiyahe pa to ng Cagayan.
Pirates. Nililiko
So yun, pabarurot muna natin sa Tagaytay.
So ayun guys, dineliver ko na si L three guys, no. Eh, si Zero, babiyahe pa ng Cagayan. So ayun, dineliver ko na guys. Okay na siya guys, okay. Uh, binreak in ko na rin, nakyat ko na rin kahapon na Tagaytay kagabi. So ginabi kami guys, so ngayon umaga, i-deliver ko na guys si L three, ano. So nandito na siya ngayon, no, no. So ayan, no, sir. So hanggang dito ko lang tatapusin ang aking video. Thank you for watching.
You're my angel vlogger. Please subscribe my YouTube channel. Oh baby.